Senator Marcoleta hindi magiging sunod-sunuran sa Malacañang! Wow, good news 'to. Panoorin natin 'to, ah. Grabe talaga 'tong news na
Tiniyak ni Senator-elect Dante Marcoleta ang kanyang pagiging independyente sa Senado at hindi sasang-ayunan na maging rubber stamp o sunod-sunuran sa kagustuhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Si Eden Santos sa detalye.
Dapat lang.
Hindi papayagan ni Senator-elect Rodante Marcoleta na maging rubber stamp ng Malacañang ang Senado. Yan ang tiniyak ni Senator Marcoleta sa kanyang victory party sa isang hotel sa Taguig City. Kinumpirma nito na pinag-uusapan ng kanyang mga kasamahan sa Senado ang susunod na magiging Senate President. Nais ni Senator Marcoleta na ang mamumuno ay kayang gampanan ang primary role ng Senado. Bukod kay Senate President Francis Chiz Escudero ay kabilang sa contender si Senator-elect Tito Sotto at Senator Imee Marcos.
Yes.
Lumutang din ang pangalan ni Senator Marcoleta sa isinusulong na maging Senate President.
Naman po ninyo kung sino yung mga nagtutunggali. Tinatanong po nila ako kung ano ang aking saloobin. Sabi ko, gusto ko yung kung sino man ang magiging Senate President, kailangan ipakita niyo sa akin yung direksyon na pupuntahan natin. Kailangan magkaintindihan tayo ito. Kailangan yung primary role ng Senado, ipakita niyo sa akin na kaya ninyong gampanan. Ang Senado ay hindi isang rubber stamp. Na kapag ka sumusobra na yung executive department, eh, parang kamimita, hindi ganun. Pag meron po tayong nakikitang hindi maganda, kapag ito ay makaka-apekto sa buhay ng mamamayan, kumibo tayo, huwag tayong papayag.
Tama. Wow.
Pinasalamatan naman ni Senator Marcoleta
Grabe. Alam mo excited talaga ako guys na makaupo si Marcoleta. Alam mo yung parang siya na lang talaga yung natitirang pag-asa.
ang lahat ng mga taong tumulong at sumuporta sa kanya.
Grabe.
Maliit man o malaki ang naging ambag sa kanyang kampanya. Maging ang mga nagtiwala sa kanya kahit halos hindi lumalabas sa mga survey ang kanyang pangalan. Hindi rin nakalimutan ng senador na pasalamatan ang mga Duterte.
Kung pasalamatan din ang pamilya Duterte, sapagkat Sila po ang nagbigay ng endorsement sa akin. Kaya po ang buong Mindanao, halos buong Mindanao.
Yes.
Kaya ko po sinabing halos buong Mindanao. Hindi lang, isang probinsya lamang po ang hindi ako nakarating sa number twelve. Yun po Misamis Occidental.
Pabiro din niyang pinasaringan ng isang media personality na hindi makapaniwala sa kanyang pagkapanalo.
Tingin ko po ha, parang gusto niyang maglupasay.
Sino kaya yan?
O paano siya nanalo? Ganun eh. Pagsasama. O paano nangyari? Alam po ninyo,
Dapat tinanong niya yan kay Kiko. <chuckles>
hindi ko naman siya sinisisi sapagkat kung sa akin lang siya nakatingin, talagang tama naman siya. Paano ko nga naman ipapanalo ang sarili ko kung ako lang mag-isa?
Grabe.
Ang problema, di man lang na naisip, napakarami ko palang kaibigan.
Yes.
Naging masaya naman ang victory party ni Senator Marcoleta dahil lahat ng mga tumulong upang siya ay maluklok sa Senado ay nakisaya sa kanya.
Alam mo yung gusto ko sa kanya, yung humility niya, alam mo yung matapang na humble? Grabe, yun yung talagang nabilib ako sa kanya. Sobrang tapang niya pero at the same time humble siya. Grabe.
And I guess you could say it's all because of you.
Mm.
Nagpakilig naman sa mga bisita ang handog na awit sa kanya ng misis na si Edna Marcoleta.
Miles, you're the best thing that ever happened.
So, yun na nga po. Ano bang masasabi niyo? Are you excited din ba na makaupo na, magsimula na yung twentieth Congress na yan para naku talaga. Thank you talaga. Pasalamat natin na alam mo yun, nagwagi, may nagwagi talaga ng ganitong mga tao kasi may future pa rin yung Pilipinas. Thank you, Lord. Don't forget to like and subscribe to my channel. Have a great day, everyone. Bye. God bless.